Doktor, sinuspinde matapos manuntok ng pasyente. Na itong NEWSCOOP.
Isang nakakagambalang viral video ang kumakalat online na nagpapakita ng isang Chinese surgeon na paulit-ulit na sinuntok sa ulo ang isang eighty-two anyos na pasyente habang sumasailalim sa medical procedure. Ang umano'y insidente ay naganap noong twenty nineteen pa sa isang ophthalmology hospital sa timog kanlurang lungsod ng Gigang, China. Sa nakakaalarmang C C T V footage na naipost sa Weibo ni Doctor Ai Fen, isang doktor ang nagsasagawa ng operasyon sa isang pasyenteng nakabalot sa isang dark green surgical blanket. Nang magsimulang gumalaw ang matandang pasyente, bigla namang inundayan ng suntok ng ilang beses ng doktor ang pasyente nito. Dahil sa pananakit, lalo pang gumalaw ang pasyente. Maya-maya lang, isang hospital staff ang lumitaw sa frame at pinipigilang gumalaw ang pasyente. Sa pag-iimbestiga ng pamunuan ng ospital, hindi tumalab ang anesthesia na itinurok sa pasyente. Dagdag pa ng pamunuan, sinubukan umano ng matandang pasyente na hawakan ng kanyang mata, dahilan para pigilan ito ng doktora. Anya, ang lugar na malapit sa mata ay isang sterile surgical area. Kapag nahawakan, maaari itong magdulot ng impeksyon. Hindi pa umano nagkaintindihan ng pasyente at doktor dahil sa dialect ng pasyente. Dahil sa insidente, nagtamo ang pasyente ng pasa sa ulo. Humingi naman ng paumanhin ng pamunuan ng ospital sa biktima at nagbayad ng monetary compensation bilang kabayaran. Ayon sa anak ng biktima, bulag na ang kaliwang mata ng kanyang ina, bagaman hindi malinaw kung ito ay dahil sa insidente o sa iba pang dahilan. Sinabi ng pamunuan ng ospital na nabigong iulat sa kanila ang insidente. Nalaman na lamang ito ng publiko nang ibahagi ni Doctor Ai sa kanyang Weibo account ang nasabing video. Inalis na ng ospital ang C E O ng pasilidad at sinuspindi ang surgeon na siya ring dean ng ospital.